Ay, dyan yung spotlight, oh.
Spotlight yun. Mas may kanyan. Ay, session 2.
Ito yung mga sikat na street food sa Taiwan daw.
Daw. Daw.
Obanyaki. Kung sa atin, parang ano lang to, pancake.
Japanese pancake.
Ayan, oh.
Yan.
May pa halo-halo pa sila. Oh. Obanyaki. Taiwanese pancake. Sikat daw to sa kanila eh, yung mga street food. Oh, yan yun eh. Tapos nilalagyan ng ano, palaman sa loob. Custard. Yan. Yun. Ito naman. Palaman pa lang. Hindi ka na mauumay. Yan oh. Gawa ng ano yan. Tirador ng mga pastry yan oh.
Yun, oh.
Poging-pogi oh.
Ay, siyempre. Panalo.
Kaya pag tumira yan, pag maraming gas, bawing-bawi yan. Oh, yan, oh. Paldo-paldo yan.
Palaman pa lang.
Palaman pa lang. Bawing-bawi ka na. Mga diskarte dyan, yan oh. Oh. Tapos, babalik rin nila yan. Ayan oh. Tapos, ipantatapal nila yung sa kabila. Yun. Para magiging palaman yung custard doon. Yan. Tingnan nyo naman. Yun, oh. May palaman na sa loob.
May tissue pa sa daliri yan.
Yung mga diskarteng malupitan yan. Ayan, oh.
Eh.
Yan, oh. Kung matitikman yan, sigurado. Balik-balikan nyo sa sobrang sarap niyan. Yan, oh. Oh. May palaman na sa gitna. Yan.
Kapag tinikman nyo to, akala nyo nasa Taiwan kayo.
Ganyan yung madalas makikita nyo raw sa mga street food sa Taiwan. Bilang ka lang ng isang minuto, luto na yan. Oh. Yan oh, magsalang na naman yung panibago. Yan.
Kanta ka lang ng happy birthday. Luto na yan.
Yan yun ano niya. Obanyaki. Yun oh. Kala mo parang naghalo ka na ng honey. Yan.
Pinaikot oh, parang ginawa sa'yo ng shota mo.
Oo. Ito, grabe.
Grabe niya yun,
Humuhugot pa siya.
Yan na yung mga finished product natin. Yan. Ready to eat na. Yan. Tingnan nyo naman. Sarap na sarap. Oh. Oh. Yung mga finished product niya, no?
Mukhang hindi magtatagal to, ah. Dumidikit na eh.
Ibang flavor naman yan. Black sesame. Ano?
Touch na, sir. Hindi po yan aspalto, mga sir.
Kala nyo lang ano yan, pero ano yan ha, black sesame. Yan.
Ako mabilib-bilib.
Yan, oh. Papalaman na naman yan, oh.
Balam Japanese cake na, sir.
Parang pancake lang yan, pero sa Taiwan, ano na yan? Obanyaki. Yan, oh. Sigurado pag natitikman mo yan,
kalimot. Pati
lahat ng gusto mong kalimutan. Yan, oh.
Abi mi gagawa.
Akala mo kutsinta lang na may palaman.
Abi mi gagawa, sir.
O, siyempre, yan yung tirador natin na ano, pastry chef natin.
Tirador lang ng ibon, hindi babae.
Ano, OJT rin?
Kabaraga na lang din.
Kabaraga na lang. Eh, mantumod.
Mantumod.
Ayan.
Makananu, sasabatan yan tayo. Ardi.
Nanang ko rin mo.
Sasabatan ng bata Mardi.
Loko na ka dyan.
Yak mama ang fresh meat, ah. <laughs>